Sabi nila, ang buhay daw ay parang blangkong papel.
Minsan sa may kalayaan tayo katagpuan, may mga sariling gimmick at kanya-kanyang hangad sa buhay.
Malinis sa simula, subalit dumudumi pag tumatagal.
Sa ilalim ng isang bubong, masikretong ibinubulong kahit anong mangyari, kahit na saan ka man patungo.
Ngunit sa kabila ba ng lahat ng ito, ikaw ba ang manunulat ng istorya mo?
Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana.
Mga minamahal kong mamamayan ng Santa Clara, narito ako para ibatid sa inyo ang aking hangarin na iangat kayo sa kahirapan. Kaya sa nalalapit na eleksyon, inaanyayahan ko kayo na pumili ng isang tamang pinuno at iboto ako bilang punong bayan ng munisipalidad na ito.
Kalokohan! Eh, pamilya mo ang dahilan kung ba't nalugmok sa kahirapan ang bayan na to.
Tama, tama! Hindi kami mangmang para ipagkatiwala muli sa inyo ang pamilyang tong bayan namin. Alam na namin kung gaano kasahol ang pamamalakad ninyo.
Tama! Tama! Eh, tumatakbo lang naman kayo para pagsamantalin ang kapangyarihan nyo laban sa aming mga pangkaraniwang mamamayan. Tama! Tama!
Ano kung kaguluhan ito?
Nagsisimula na naman kasi ang mga Espiñosa na magpakalat ng pangalan sa bayan.
Eh halos di pa nga tayo nakakabangon mula sa pinsalang dinulot nila sa atin, tapos tatakbo na naman yung pamilyang yan.
Kahit ano pang linis ang gawin nila sa pangalan nila, hindi hindi ko na ulit iboboto yung pamilya na yan.
Tama! Tama!
Uy, Amara, ikaw pala yan.
Oh, Alejandro! Kumusta ka na?
Well, never been better.
Ngayon ka na lang nakabalik dito sa Santa Clara. Hindi mo naman sinabi na tatakbo ka pala bilang punong bayan.
Actually, ang tagal ko nang gusto tumakbo sa politika eh. Kaso, alam mo naman yung mga tayo ng tao pagdating sa pamilya ko. Ako pa nga yung binibintangan nila pagdating sa kahirapan nila eh.
Eh, sino ba namang hindi magagalit sa pamilya mo? Eh, binenta niyo yung ari-arian nila tsaka yung mga lupa nila. Alam mo, malabo talaga na manalo ka rito sa bayan.
Kaya kailangan ko tulong mo, Amara.
Tulong? Ano naman maitutulong ko eh? Wala naman ako alam sa politics, politics na yan.
Alam ko naman na malaki ang tiwala ng tao sa'yo. They'll do whatever you tell them to do. Madali mo sila mapapaikot sa kamay mo.
Anong ibig mong sabihin, Alejandro?
I want you to convince them to side with me. And iboto ako sa election na to. Kung ayaw nila maniwala sa'yo, force them. Gumawa ka ng fake credentials. Bayaran mo sila. Do whatever it takes para maging punong bayan ako ng munisipalidad na ito.
Naririnig mo ba sinasabi mo? Mali ito. Maling-mali.
Kung gusto mo talaga manalo sa bayan na to, ipakita mo na may malasakit ka sa kanila. Hindi yung mamanipulahin mo yung mga desisyon nila.
Chill, Amara. Think of this as a deal. Do whatever I tell you to do, and I'll give you anything that you want.
Ganyan na ba kababa ang tingin mo sa amin dito, Alejandro? Akala ko pa naman iba ka sa pamilya mo. Pero pare-pareho lang pala kayong mga abusado.
Wow! Such a woman of principle. Tingin mo ba mapapalamon ka ng prinsipyo mong yan? Kahit magkayod kalabaw ka pa, hindi ka aasenso sa bayan na to.
Oo, mahirap lang kami, Alejandro. Pero bukal sa puso ang pagtulong ng pamilya ko. Isang bagay na hindi kayang gawin ng pamilya mo.
Pero Amara!
Kung kailangan mo na mag-aangat sa'yo sa eleksyon, pasensya pero hindi kita matutulungan dyan. Hindi ko kailangan ng madumi mong pera. Mas lalong hindi ko kailangan ng korap na kaibigan katulad mo.
Mara! Wisit.
Hoy, Gracia, buksan niyo tong pinto!
Ano po yan?
Hoy, Agnes, nasaan ang magaling mong nanay? Palabasin mo nga. Magbayad kayo.
Ano ba yung ingay na yan? Ha?
Hoy, Gracia, magbayad kayo ng utang.
Oh!
Ilang buwan na kayo hindi nagbabayad ng upa.
Grabe ka naman, Benji. Parang di naman ako magbabayad. Oh, ito! Ito! Oh, ayan! Yan! Isaksak mo sa baga mo!
300? Anong gagawin ko sa 300? Alam mo ba ang utang nyo? 8,600 na. Ilang buwan na kayo hindi nagbabayad ng utang. Hay nako! Patrabuhin mo nga mga anak mo para makapagbayad kayo ng utang.
Eh, ay, inom ka muna. Nangyari?
Ano nangyari kay nanay? Dumating yung maniningil ng upa, galit na galit. Ayan, na-stress si nanay.
Naibayad ko kasi yung pera natin pambili ng hapunan. Ayun, hindi ko tuloy alam kung saan tayo kukuha ng pera pangkainan sa pang-araw-araw. Amara, baka naman kaya mo akong tulungan. Hindi mo ba kaya maghanap pa ng ibang trabaho? Hindi kasi sapat yung kinikita natin sa pang-araw-araw eh. Yung tatay niyo, hindi ko na makontak. Paano ko kayo bubuhayin ito? Konti na lang mamamalimos na ako sa kalsada para lang may makain tayo.
Hayaan niyo na eh. Bukas na bukas, maghahanap po ako ng trabaho na mas malaki sa pinapasukan ko ngayon.
Minsan ay parang wala nang bukas sa buhay natin, inuman hanggang sa magdamag na para bang tayo'y mauubusan. Sa ilalim ng bilog na buwan, mga tiyan natin walang laman. Ngunit kahit na walang pera, ang bawat gabi anong saya. Ngunit ngayon,
Think of this as a deal. Do whatever I tell you to do, and I'll give you anything that you want. Tingin mo ba mapapalamon ka ng munisipyo mong yan? Kahit magkayod kalabaw ka pa, hindi ka aasenso sa bayan na to.
Kuya, sandali lang ho. Alam niyo po ba kung saan ginaganap yung kampanya ni Espinosa?
At doon po sa second floor, kumanan ka po pagtapos nun.
Ah, okay po. Salamat.
Every vote counts. Mamili tayo ng leader na dahil makikinabang tayo sa kanilang mga plataporma. Karapatan natin mga Pilipino na pumili ng isang pinuno na magbibigay magandang plataporma at magbibigay boses sa kanilang mga panakula. Huwag na huwag tayong boboto para sa pera. Dapat alam natin kung ano ang kailangan baguhin sa sistema ng ating lipunan. Aking hinahangad ay ang mabuting pagseserbisyo upang tayo ay umunlad bilang isang bayan at isang diwa.
Alejandro!
O Amara, napadaan ka yata.
Alejandro, pwede ba kitang makausap?
Akala ko ba ayaw mo sa korap na kaibigan?
Tungkol pala ron, pasensya na at naging malaswa yung sinabi ko tungkol sa'yo at sa pamilya mo.
Amara, hindi lang ngayon ang pinunta mo rito. Sigurado meron ka pang dinududa.
Alejandro, wala nang mapagkuhanan ng kabuhayan ng pamilya ko. Hindi ko na alam kung paano ko sila masusuportahan.
Amara, pakinggan mo kasi ako. I'm only trying to find ways to help you, and your family is in a critical condition. Kaya Amara, samahan mo na ako. Alam mo ang tama at alam mong para to sa pamilya mo. Please.
Sige.
That's great, Amara. First thing in the morning, come see me at my office.
Amara, Agnes, kain na.
Magandang umaga, Nay.
Magandang umaga rin mga anak. Alam niyo ba ang chismis ngayon sa ating bayan ay itong si Alejandro Espinosa daw ay tumatakbo bilang mayor ng ating bayan. Hindi ba pera lang naman ang habol nito?
Oo nga, Nay. Sa dami-dami Espinosa tumatakbo eh, wala namang magandang serbisyo. Sana naman matauhan na ang mga tao at iboto ng karapat-dapat.
Kaya kailangan natin manindigan dahil din sa kinabukasan at kapakanan niyo to mga anak. Diba? Hindi ba, Amara?
Masyado naman ho kayong seryoso, Nay.
Okay ka lang?
Kahit sino namang iboto natin, tayo-tayo lang din naman ang matutulungan.
Ano ka ba? Tignan mo nangyari sa atin ngayon. Naluluklok pa rin tayo sa kahirapan kasi ang binoboto natin ay mga kurakot. Ay, ito nga pala. Ano yung trabaho mo, Amara? Buti na lang nakaano tayo sa pagkain.
Alas 8 na pala, Nay. Mauna na ako. Baka hinahanap na ako ng boss ko.
Ako rin po, Nay. Hindi pa kayo kumakain. Sige, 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 sige.
Sa school na lang po.
Bye-bye.
Bye po, Nay.
Sige, bye-bye.
O Mara, buti nakapunta ka. Kala ko pangungunahan mo na naman ako ng prinsipyo mo eh. Sit down. We have a lot of business to talk about.
Diretso mo na lang ako, Alejandro. Ano ba talagang gusto mo ipagawa sa akin?
Wait, wait. Nagmamadali ka naman yata. Dahil ba to sa pera? I told you, Amara, I'll give you any amount you want.
Ano ba maitutulong ko sa'yo, Alejandro?
That's when we start talking about business. Huwag ka mag-alala. Kayang-kaya mo ipapagawa ko sa'yo. Gusto ko lang pabanguin mo yung pangalan ko. Credentials. My rivals got many of that. Whereas me, I've got nothing. Apelido na nga lang meron ako. Madumi pa nga, di ba? Anong kailangan mo gawin? Simple lang. Pekein mo. Gumawa ka ng fake credentials, fake diploma, fake PhD, and fake awards. Pati na yung mga charity na natutulungan namin ng pamilya ko, pekein mo rin. Make sure na realistic yung mga gagawin mo para maniwala talaga yung mga tao. Alam ko mahihirapan ka nang ikaw lang mag-isa. That's why for my second command, puntahan mo yung mga may impluwensyang tao sa bayan. Yung mga captain sa bawat barangay, mga chairman. Lahat sila kumbinsihin mo na panigan ako at impluwensyahin ang mga tao nila na pumanig din sa akin.
Paano kung ayaw nilang magpa-impluwensya sa akin?
Simple. Perahan mo. Meron ba makakatanggi sa pera? Lastly, I want you to clear my name once and for all. Marami ang mga may ayaw sa akin dahil sa background ng pamilya ko. That's why I want you to convince them na hindi ko sila katulad. Sabihin mo sa kanila na unlike my family, malinis ang intention ko para sa bayan. Tell them na hindi ako involved sa maruruming gawain ng pamilya ko. Hindi mo na kailangan ng pera rito. Alam mo naman na malaki ang tiwala ng mga tao sa'yo eh. Kahit ano sabihin mo, sasambahin nila yan.
What did I tell you, Amara? Pepekein mo ng lahat. Gamitin mo yung impluwensya mo and for sure, mapapanalo natin ito.
Eleksyon. Mahalagang alamin at pag-aralan ang tamang wasto sa pagpili ng isang leader na may hangad na magandang kinabukasan sa ating bayan. Bilang isang mag-aaral na botante sa ating bayan, ano ang mga nais ninyo o mga hangad sa susunod na upo sa ating bayan? At paano ninyo mahihikayat ang ating mamamayan na iboto ang karapat dapat? Yes, Cruz?
Para sa akin, ma'am, gusto ko po yung kilala ko at malapit ang loob sa akin. Para naman matulungan agad kami at mapaangat ang buhay namin para sa ikagaganda ng kinabukasan namin.
Wala naman sa amin kung sino ang mananalo. Di naman mahalaga yung election na yan. Wala naman ibang tutulong sa atin kundi yung mga sarili lang din natin.
Miss, basta may ayuda araw-araw.
Para sa akin, pinipili ko ang kandidatong makakapag-ambag sa pag-unlad ng bawat isa sa ating lipunan. Gayunpaman, dapat nating malaman kung sino ang makakaangat sa mga mamamayan ng ating bansa at hindi mahulog sa kanilang makasarili. Bilang mga botante, tayo ang bahalang magbigay liwanag sa mabuting kinabukasan. Kandidatong nagbibigay at tumutupad ng mga pangako at may integridad. Let us raise our voice to awaken the lowly and the innocent and guide the people of our town. Dahil ang tunay na pinuno ay wala sa pamahalaan, dahil tayo ang nagpapasya sa mga benepisyo ng ating lipunan. Huwag na tayong magbulag-bulagan pa.
Ay, guys, ate, ikaw pala yan. Kamusta trabaho mo? Ayun, nakakapagod, pero yun talaga. Ikaw, kumusta school?
Ito, malungkot kasi marami pa rin mga tao hindi pinapahalaga ng eleksyon. Eh, nakakalungkot lang isipin sa dami-daming dinanas ng ating bayan. Eh, hanggang ngayon, hindi pa rin sila namumulat sa katotohanan. Paano uunlad tayo at ang ating bayan?
Alam mo na, ganyan tao talaga, mga walang pake sa paligid nila. Maski ano pa maging resulta ng hindi nila pagseryoso sa bayan natin at saka sa election.
Basta ako ate, ako'y maninindigan at mananatiling tapat kahit na sa anong oras ng paghihirap at sa panahon hindi sumasang-ayon ng panahon. Eh, dahil alam ko ito ang tama at totoo.
Matulog na mga anak, maaga pa bukas.
Good night po, Nay.
Good night.
Ay, wait lang po, Nay. May tumatawag po sa akin.
Ah, sige, sige.
Amara, masaya ako na sa unang trabaho mo pa lang pinag-iigihan mo na.
Isa ka talagang mabuting kaibigan kahit ganito yung mga pinapagawa ko.
Wala yun. Ano ka ba? Ginagawa ko lang yung trabaho ko sa'yo. At saka, tulong ko na rin yun sa pamilya ko.
Swerte talaga pamilya mo sa'yo, Amara. At salamat sa'yo, bibigyan kita ng karagdagang bonus dahil sa mga tulong na binigay mo sa akin kahit alam kong nag-aalinlangan ka.
Ganun ba? Nako, maraming salamat. Malaking tulong yan sa pamilya ko para makabayad kami ng utang. At saka, pabayad na rin ng tuition ni Agnes. Maraming salamat ha.
Anak, abot yata tenga ang ngiti mo.
Oo, Nay. Tumawag mo kasi yung boss ko. Eh, kung dadagdagan niya raw yung sweldo ko dahil naging maganda yung takbo ng kumpanya namin dahil sa akin.
Talaga ba, nak? Naku, nakakatuwa namang isipin na ginagalingan mo sa trabaho.
Opo, Nay.
Alam mo, nak, maraming salamat ha sa pagtulong sa akin sa pang-araw-araw. Hindi ko alam kung ano bang ginawa ko para magkaroon ng mabubuti at masisipag na mga anak. Kaya anak, huwag kang magbabago ha, at manatiling nasa ibaba ang iyong paa at maging mabuting halimbawa sa karamihan ha. O siya, tara tulog ka na.
Hindi po.
Maaga pa bukas.
Good night po, Nay.
Minsan ay hindi mo na alam ang nangyayari kahit na anong gawin. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan.
Uy, Amara, ano yung binibigay mo? Sobre? Ano yung pera?
Hindi. Tinutulungan ko lang si Alejandro na mangampanya.
Pes, hindi ako bulag. Halata namang pineperahan mo sila eh.
Kakasabi ko lang, tumutulong lang kami sa mga mahihirap.
Di ako katulad mo na nagbubulag-bulagan sa isang maduming pinuno. Huwag mo nang pabigatin ang sitwasyon. Alam mo naman nating lahat na sabay-sabay tayong maghihirap dito eh. Diyan ka na.
Mahusay bang perahan ng mga kababayan natin, Villarosa? Huling-huli yung mga alagad mo. Dapat ka ba namin iboto kung ngayon pa lang pinapakita mo na yung totoo mong kulay?
Peke lang pala yung inaambag ni Villarosa. Ba't ko pa bobotohin niya? Sinungaling, hindi ka karapat-dapat. Ipaliwanag mo yung pamimera na sa amin.
Nais kong palakasin ang ating komunidad sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tapat at makarunungan na pamahalaan. Basta kasama ko kayo, kayang-kaya natin to.
Oh, Villarosa, I believe they know who you truly are. If you can't hold yourself accountable for your actions, then why run as the Mga aking kababayan, uulitin ko.
Mayor?
Hinahangad ko ang inyong suporta dahil buong puso ko kayong iaangat sa kahirapan. Hindi ko kailangan manloko o mandaya dahil ako ay isang liderato na magbibigay asenso tungo sa mabuting pagbabago.
Bumaba ang presyo ng ilang pangunahing bilihin sa ilang palengke. Malaki po ang ibinaba ng presyo ng galunggong sa
Uy, Banji! Banji!
Oh, anong ginagawa niyo dito?
Wait lang, ito magbabayad ng upa.
Wow, magbabayad na, wala pang due ah.
Oo, nakaraos na eh.
Ay, salamat sa Diyos.
Oo. Sobra pa yan ah.
Ay, salamat talaga.
Grabe, ang mura na pala ang mga bilihin mo ngayon, no? Ay nako, paano ba naman nagbagsak presyo ang mga bilihin sa bayan? Buti na lang.
Buti na lang talaga siya yung nanalo, no?
Sinabi mo pa.
Aling Flor, magkano ho sa pasula niyo?
Uy, Amara! Ay, tamang-tama ang dating mo. Nakabagsak presyo kami ngayon. 300 na lang yan.
Ah, ganun ho ba? Sige, pabili ho ako. Sige, Aling Flor, kukunin ko na lang ho mamaya.
Sige. Salamat!
Oh, magandang umaga, Amara.
Aba, Jimboy, magandang umaga rin. Hindi ka na patambay-tambay lang ngayon, ah.
Ito, bagong buhay na ako. Salamat kasi sa oportunidad na nabigay sa akin. Hindi na ako yung patambay-tambay na lang. Ngayon, may ginagawa na. Kaya umaasenso ako kung paano.
Mabuti yan. Sige, pagbutihin mo, ah.
Salamat.
Ate, ate! Ate! Ate, ano ba nangyayari sa'yo? Simula pa nung matapos ang eleksyon, hindi ka na makausap. Alam ko naman na mahirap ang nangyayari dito sa bayan eh. Pero tanggapin mo na naman ate oh. Harapin mo.
Ano sinasabi mo? Eh, di ba mas gumanda pa yung lagay ng bayan? Yung presyo ng mga bilihin bumaba. Yung mga kriminal, halos nawala sila kasi malayo na nakakapaglakad yung mga tao sa kalsada. Tapos, si Jimboy, yung dating tambay, may trabaho na siya ngayon, Agnes. Si nanay, nakakabayad na siya ng utang.
Noong mga panahon nagbibingi-bingin ka sa mga tunay na hinaing ng bayan at nagpapalipin sa pera. Hindi mo ba naiisip mga kahihinatnan ng mga gawain mo?
Agnes, hindi ko naman yun ginawa para lang sa pera. Ginawa ko yun para maitaguyod yung pamilya natin.
Eh kung sa korap na pera lang din naman ang pampapalamon mo sa amin, eh di sana hinayaan mo na kami ni Nanay mamatay sa gutom.
Totoo ba? Totoo ba yung sinasabi nila? Sumagot ka, Amara. Alam mo bang nawalan ako ng trabaho ng dahil sa'yo? Dahil ikaw ang sinisisi nila na ganito ang bayan ng Santa Clara dahil sa'yo.
Nay, kumalma ka muna.
Ikaw, alam mo ang ginagawa ng ate mo. Ako na nanay niyo, walang alam? Ha? Paano tayo napunta sa ganito?
Nay, sorry, Nay. Sorry. Ginawa ko lang naman yun dahil lulong na tayo sa kahirapan.
Kahirapan, kahit gipit na tayo, kahit lulong na tayo, Amara, hindi dapat tayo kakapit sa patalim. Madaming proseso, maraming gagawin tayo dyan para matustusan natin yung pangangailangan natin.
Nay, sorry.
Ayan mo si Alejandro Espinosa, ayan ba yung boss mo? Ha? Ayan ba yung pinagmamalaki mo?
Nay.
Ha? Nagpapamanipula ka sa kanya? Ha? Pinalaki kita. Alam mo kung ano yung tama at mali. Mabait ka. Alam mo ang magiging epekto nito sa atin. Ayan, lulong pa rin tayo sa kahirapan. Marami nang naapektuhan.
Nay, kumalma ka muna.
Bukod sa bigas, tumaas din ang presyo ng kamatis sa mga pamilihan.
Matumal daw ang bentahan ng itlog ngayon sa ilang tindahan. Sunod-sunod na ang pagtaas ng presyo ng bigas sa ilang pamilihan.
May 7.6 million household na nakaranas ng gutom dahil walang makain. No work, no pay ang kanyang mister na dating janitor sa isang golf course.
Nay!
Ano?
Ate! Yung mga taong bayan sinisisi ka.
Sinisisi sa bakit?
Tinatanggi ni Alejandro lahat ng mga ginagawa niya. Ginawa ni ate.
Ano? Hindi ko na naman naman siya ni Alejandro. Suotin mo na ito, bilisan mo, suotin mo na.
Hindi ka naman makukulong, di ba ate?
Bilisan mo na, magtago ka na.
Hoy! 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 Sino ka? Sino ka? Hoy! Asan ang ate mo? Ha? Asan?
Asan ilabas mo? Ito ba talaga ang tingin mo sa akin, Alejandro? Bagay na gagamitin mo at itapon mo kapag hindi mo na kailangan?
Well, Amara, it's your fault. Ang bilis mo mauto. After all, money can buy anything.
Walang hiya ka. Akala mo ba dito mo ako matatapos, Alejandro? Pwes hindi.
What's that?
Ano pa? E di ebidensya.
How naive of you to think that you can take back what is already done. I can even bribe the judge, while you will only rot in jail.
Akala mo ba natatakot ako? Pwes hindi. Walang epekto yung pamimera mo kung taong bayan din ang makakakita ng katiwalian mo.
Tama naman, dahil nga nasa iyo ang pera, I have no choice but to settle this matter with my own hands.
Alejandro, ano yung binabalak mo?
Thank you, Amara, but I'm afraid that I no longer have any use for you.
Ang buhay ay isang papel na dumudumi bawat bahid na dala ng isang matinding pagkakamali. Dumi na nagmula sa isang maling pagtangkilik. Dumi na kailanma'y hindi na natin muling mabubura. Ano pa mang linis natin, ano pa mang pagtutuwid ang gawin natin, huli na ang lahat. Nabahiran na ng dumi ang ating papel ng buhay. At ang mas masaklap pa rito'y, hindi tayo ang nagmanipula sa istorya ng ating buhay.